Hi! Welcome back po sa aking channel. So ngayon, ibabahagi ko sa inyo kung paano ako na-monetize sa loob lang ng dalawang buwan. Oo! Na-monetize po ako dito sa YouTube, dalawang buwan lang po. Um, matapos po ako mag, mag-start o gumawa ako ng channel ko. Matagal na ako may channel, hindi ko lang talaga siya ginagrab kasi um, maraming nagsasabi sa akin na wala, walang mangyayari sa'yo kapag nag-YouTube ka kasi una-una di ka naman kilala. Um, pangalawa, ano naman ang i-content mo? Sa tingin mo ba may manonood sa'yo? So siguro ginawa ko yung Y T channel ko mga twenty eighteen ata. Ginawa ko lang, <laughs> hindi ako nag-upload kahit na ano, wala. Tapos nung nag, ano ako, nag-start ako kay Facebook sa Reels, parang naisip ko, nito lang din naman ako nag-start, twenty twenty-three, parang naisip ko, why not, diba, na i-try ko si YouTube. So, ayun na nga, <laughs> fast forward tayo, this July twenty twenty-three, I think third week po, nag-start ako mag-upload. So, sin- sinubo ko lang, trinay ko lang na ano, um, mag-upload yung mga reels ko na mga short videos. Trinay ko siyang i-upload lang kasi hindi pa naman ako sigurado kasi sabi nga nila, mahirap ma-monetize kay YouTube dahil nga what, one thousand subscriber, hindi ganun kadali siya kasi una-una wala ngang susuporta sa'yo. Tapos yung watch hour four thousand, mahirap makuha. So nag-try lang ako kasi sabi ko wala naman mawawala. So ayun, trinay ko July, third week po. Tapos nagulat po ako by October, to itong buwan na to, na-monetize po ako. Oo, na-invite po ako for monetization sa YouTube. So ano po yung gusto kong i-share dito na lesson sa inyo? Huwag po kayong panghinaan ng loob at huwag na huwag po kayong makikinig sa mga tao na ayaw kayong suportahan. So, para sa akin, as long as gusto nyo magsimula, magsimula lang kayo. At i-avoid nyo yung mga tao na hindi kayo kayang suportahan. Dahil sa akin, to be honest, mga kaibigan, kakilala, kapamilya, wala po. Meron man siguro sa mga, sa mga Facebook, sa G C, may iilan, iilan po sila. Kumbaga hindi sila aabot ng <laughs> isang daan. Imagine mo, one thousand subscriber yun. Tas four thousand watch hour. Tas iilan lang sila na sumuporta sa akin.
Pero hindi ho ako pinanghinaan ng loob. Ginawa ko, sige lang, naging consistent lang ako sa pag-upload sa dalawang buwan na yun. Eto, na-monetize po ako. Sa totoo lang, hindi naman mga kapamilya, kaibigan, kakilala mo ang magsusuporta sa'yo. Kung sino pa yung hindi mo kaano-ano, kakilala, kaibigan, yun pa yung susuporta <laughs> sa'yo. Halos lahat ng supporters, mga taga-ibang bansa. Imagine niyo po yun ha. Ni hindi tayo ka, hindi ako nun kakilala, personal. Pero, 'di ba, sinuportahan nila yung channel ko. Nag-sub sila sa akin, nanood sila. Hanggang one time, may isa akong video na nag-viral. So, yun yung nakatulong sa akin para maabot ko yung one thousand watch hour ko. Ganun po. Kaya, kung nahihiya kayo kasi walang susuporta sa iyong kamag-anak, kaibigan, kapamilya, o sino man nakakilala nyo, huwag. Huwag nyo po yun gagawin kasi sila pa po ang hindi sa atin susuporta. Kung sino po yung susuporta sa inyo, doon kayo mag-focus, which is mga taga-ibang bansa. Sila, doon kayo mag-focus sa kanila. Kasi yung mga nandito sa atin, yung mga malalapit sa atin, huwag kayo mag-focus dun. Kasi negative lang yung makukuha nyo dun. As long as gusto nyo, as long as mahal nyo yung ginagawa nyo, push lang ng push ng push. Kasi si YouTube na mismo ang tutulong sa inyo kapag nakita nyo, nakita niya na consistent kayo nag-a-upload. So kapag ganun ang nangyari, wala na kayong poproblemahin dahil siya na mismo yung magkakalat ng mga videos nyo. Hanggang sa one time, may mag-viral dyan. So, diba? Di natin, di natin kailangan na mag-beg o mag-please sa mga kaibigan natin para i-subs tayo o panoodin yung video natin. Maging consistent lang tayo sa pag-upload ng video dahil si Y T na ang bahala dyan kung saan niya yan i-kakalat, kung sino yung manonood dyan. Huwag niyo pong problemahin yun. So, yun lamang. Sana po may napulot kayong aral. So, please like and share and subscribe na din po sa aking YouTube channel. Salamat po!